Hi, hello guys. Good morning. So, tara tayo. So, ayan, nandito tayo ngayon guys sa San Juan City Hall. So, ito yung loob ng kanilang City Hall. Ayan, ng San Juan. So, ayan, tapos na tayo mga ka-workers. Good morning. Tapos na tayong kumuha sa kailangan natin dito. Yun. Ganun lang, ang bilis. May kinuha lang tayong documents form. So, ayan na. Pauwi na tayo. Ganda talaga ng San Juan mga ka-workers. So, ayan. Pero taga Marikina po ako. <laughs> Nautusan lang tayong pumunta dito ka-workers sa San Juan City Hall dahil merong inutos si Bossing. So, ayan. Ito yung labas ng San Juan ka-workers. Ayan, tara. Bilis lang natin. Wala pa tayong five minutes sa loob dahil form pa lang yung kinuha natin. So yun. Okay na tayo. Ready na tayo para makauwi na ulit. So ayan. Tara na. Yun lang kadali. O, di ba? Tapos na agad. Tapos na yung kailangan natin ka-workers kaya uwi na rin tayo.
Light. Sunlight, araw.
Ay, ito pala nagma.
Gusto ko mag-jogging, ganyan may araw.
Ah, uh, ganda yung sunlight kasi.
Mm. eight to nine. Sa umaga, mahirap pawisan.
Wala pa ba sa palit? Kulang. Kulang.
Sige, ingat sa'yo.
Yes, sir. Kasi
Ayan, tara na ka-workers, pauwi na tayo. Tapos na tayo sa kailangan natin. Bilis lang. Kaya sumingil si nanay ng ano, bayad. Hindi naman. Thank you, sir. Yeah, yeah, yeah. So yan na mga ka-workers, palabas na tayo ng highway. Tapos na tayo sa kailangan nating kunin dito sa loob ng ano, City Hall ng San Juan mga ka-workers. So, tara. Uwi na. <laughs> Ang bilis. Natin dito ka-workers. Meron lang inutos si Bossing para wala nang ano. Ba? Bahala bahala. Yay, ako'y katalugan na. Ay, alay. Klase ng driver eh. Laki-laki ko eh, hindi niya pa agad napansin. Eh, muntikan pagalit tayo. Ano ba naman itong mga ito eh. Hindi na pag-focus. Talagang pagmamaniho abay. So, diretso na tayo mga ka-workers ng ano, Green Hills San Juan. Kasi doon tayo papasok. Pinadaanan lang sa atin ito dito sa ano, San Juan City Hall yung form.
Meron din tayong kinuhang form. Right. Kailangan niya. Tapos na matapos na taon. Matapos na taon, panibagong taon, ay alay. Okay kayo. So yan lang mga ka-workers. Thank you so much. Thank you so much for watching mga ka-workers. Salamat sa mga nanonood, sa mga nag-react. Salamat sa lahat. Hindi pa naka-follow, follow more. Bye. Goodbye.